Hello everyone! Naku, ngayon naman guys ay papanoorin natin yung, ah, live ni Cathy Binag na kung saan kasama niya si Rowena Guanzon. Oo guys, naku grabe. Panoorin natin 'to ha. Ano na kayang plano ng presidente natin 'no, sa gitna ng, ah, ah, war in between Iran and Israel. Ito guys, panoorin natin.
Hindi, hindi totoo. O, ayan. May umaapela doon, oh. <laughs> Ayan.
Pero ready ka na, ha? Kasi hindi pwede atras-atras.
Oh. Mm.
Sana, you have to do it while you're strong.
O, hulaan nyo. Naririnig nyo sa background sino yung na-stranded kasama ko.
Diba? Ayan na.
<laughs>
Ang thunder at lightning. Ay, guys!
Ayan.
Nandito kami, stranded kami sa ulan. At ang bahay ng friend namin may alimasag. Kaya <laughs> lalo kami namang na-stranded.
<laughs>
<laughs> Pang three hours na namin dito, nakakape na kami ng one cup. Pang two cups na namin, at may mga balinghoy. <laughs> oh, oh, balinghoy, oh.
Oo, ayan.
Mga Bisaya dyan, balinghoy.
Oo.
Oh, yung, yung aming friend na nagbigay ng aming, nag, nag-adapt sa amin.
<laughs>
Kasi basang-basa na ang ano, mga kotse. Oh.
Buti, buti na kotse yung basa. <laughs>
So guys, it's a nice day.
Kahit bumabagyo, hanapin yung flood control
Oo, at first time ko dito na nag-live sa kay Cathy Binag na na account or Facebook.
account. Yeah.
Kaya I hope na, oo, nako, ang lakas oh.
Hindi kayo mabaha. Ang flood control.
<laughs> Ang lakas ng kulog ha. Nasaan na ang mga flood control na bilyon-bilyon piso?
Yu
Nasaan na? Uh, di ba?
Oh, correct.
Itong problema sa gobyerno natin, parang sinasanay nila tayo na magtiis tayo. Tiisin natin ang baha, tiisin ang lindol, tiisin ang gutom, tiisin ang nakaw. Yan, kinokondisyon nila tayo ng ating gobyerno para hindi tayo mag-protesta ng protesta.
True.
Pero mga kababayan, hindi na pwede ito <laughs> na after three years ganito lang, ganito lang ang ginawa ng administration ni B B M.
Yeah.
Hanggang ngayon, more than half, or anong survey dyan ng NEDA uh, at uh, P S A, half of the Filipinos, kalahati ang nagsabi na nakaranas na sila ng gutom. Kaya iniisip na raw ngayon ng D S W D na mag-issue ng mga Coupon, yung parang coupon sa Amerika, o food
Food code.
Grabe.
vouchers ba yon o coupon?
Oo, yeah.
Ay, umabot na tayo doon, ha?
Grabe naman yun.
Ibig sabihin, gaan kalala.
Oo, talagang ganun tayo kalala. At sa tourism, kulelat na tayo. Last na last na tayo. Mataas pa ang tourism sa Cambodia. Anong ibig sabihin yan?
Grabe.
Ibig sabihin, wala tayong income sa turismo, yung maliliit na negosyante, na mga negosyo, na umaasa ang mga negosyante dyan sa mga tourist, dyan sa kanilang mga bayan, ay mababa po ang kita.
Ye
At importante po yung malaman natin na mababa ang tourism natin dahil sa peace and order natin ay mataas na naman ang tumataas ang crime rate, may mga kidnapping na naman. At ang cost of uh, living tsaka food dito sa atin ay mataas kumpara sa ibang bansa ng Asya.
Living.
Kaya naman po yung mga tourist ay ayaw na lang pumunta dito, lalo na doon sa mataas ang crime rate o takot na takot sila, may mga abiso sa kanila na huwag na muna silang magbakasyon sa Pilipinas.
Yes.
Yan po lahat, trabaho po yan ng ating gobyerno na binoto nyo kayong mga nabudol. Yan, yan ang binoto nyo. Kaya tatlong taon pa muli.
Naku.
Hindi po pwedeng tayo ay patulog-tulog lang. Kaya lagi ko po talagang sinusundot-sundot ang puwet nila. Na, oh, may gera na.
Boto. Oh, may gera.
Israel, America versus Iran. Ang nakakatakot pag sumali pa si Putin dyan sa Iran, ay baka mag-World War Three na.
Korek.
Hello, Mister President, sir. Tanghali na po. E nakonbene na ba ninyo ang National Security Council? Nabilang na ba ninyo ang ating mga oil reserves dyan? Ay, sabi nga ng isang friend sa akin, wala na palang oil reserves. Kasi pinrivatize na ng gobyerno ang itong lahat pala na may-ari ng oil ngayon ay private.
Naku. Naku.
O ayan mga kababayan, simula na po ang pagtataas ng presyo ng, ng oil.
Controlled nila.
Kaya makokontrol na naman. Pag konti kasi supply, tsansa na ng isang makapangyarihan at uh, uh, na gobyerno, uh, strong, strong ang desire sa corruption. <laughs> Yan ang gustong-gusto nilang mga senaryo para makontrol nila ngayon ang supply. So tataas po sigurado ang presyo ng ating uh, oil, uh, gasolina.
Grabe 'no? Yan pala.
Siyempre tataas ang gasol, siyempre tataas din po ang pamasahe at ang mga pagkain.
Hmm, bilihin.
Yan po talaga ang hindi ko
Kaya pala pina-privatize, kaya pala naiintindihan ko na ngayon, kaya din pala nananawagan si Senator Imee, alam niyo yung batas na siya yung primary author ngayon yung sa hindi na i-privatize yung mga, ah, internet connection, yung mga WiFi connection. Kasi pala ganun pala talaga 'pag na-privatize, makakakurakot ng malaki yung gobyerno. Grabe.
Ay hindi nila nagawa. Yan po talaga ang hindi ko makakayang tanggapin na sa tatlong <laughs> taon ay hindi nila nagawa ito ng tama. Ay yun ang pinamis nila eh.
True.
Kaya mga kababayan, masarap po ang pagkain natin kung tayo ay may nakakain pa. Pero isipin na lamang natin na two million na Pilipino ay walang trabaho. Isipin mo, two million, saan sila kukuha ng kakainin nila?
Grabe.
Habang ang gobyerno natin, imbis na magbigay ng tamang safety net para sa mga unemployed, ay binigay pa ng ayuda nung panahon ng kampanya. Kaya sila panalo lahat. Yun nga, yan ang problema.
Pati yung nanalo, hindi na pwede umupo.
Mm. Oo, yan ang problema.
O, mali.
Kasi corruption. Yan ang problema pag napakadami pong buaya dito sa ating gobyerno. Yan po ang bantayan natin sila. Bantayan po natin sila. May tatlong taon pa po, pero huwag po kayong magsawa na magbantay sa gobyerno natin dahil nagbabayad po tayo ng buwis at nakasalalay dito ang
Ating kinang.
future ng ating mga anak. Hindi po ba? Lalo na po mga trabaho.
Yes.
Abay, gagraduate na kayo. Congratulations. May trabaho ba? Yun ang problema. We cannot create new jobs dahil walang bagong investment dito sa administration ni, ni B B M.
Correct. Correct.
Eh, sino nga naman gusto mag-invest dito? <laughs> Eh, ganitong sitwasyon natin.
Gulo-gulo.
Ang gulo. Kaya, magbantay po tayo, ha? Magbantay po tayo kay sa Bisaya. Pa, kuyaw na kayo ni. Kuyaw na kayo ni. Oh, take it away, Cathy.
Yes! <laughs> Ayan, dito kami ngayon. Oo, at siya, ayan si Attorney Guanzon, yung tunay na may pananindigan, hindi nagbago.
Oo, yun na.
Kasi ang para sa kanya, kung ano yung tama at kung ano yung nararapat para sa bayan at mamamayang Pilipino. God bless! Bye!
So yun na nga po, grabe 'no, grabe pala yung ginagawa 'no, ng, ah, administrasyon ngayon. Grabe kaya pala naku, napakahirap 'pag talagang, ah, alam mo yung lumaki pa yung, ah, ah, giyera ngayon na sa buong bansa. Grabe, kadelikado talaga. So, ano masasabi niyo guys? Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye!